Yan, oh, maraming kinakain sila mga idol. Twink. Alak ka idol, oh. Nagsilabasa na sila. Oh, bigho mga idol, oh. Yun, kaganda mga idol, oh. Oh. Yan, isang pirata natin mga idol, kinain na ng bigho. Yun, mangunda kami ngayong hapon mga idol. Oh, bigho mga idol, oh. Yun, kaganda mga idol, oh. Oh. Yan, isang pirata natin mga idol, kinain na ng bigho. Yan, patalon-talon mga idol, oh. Gumabay sa kanya eh. Wow. Yon, magandang hapon mga idol. Yan, nagsilabasa na naman ng mga apong sa aming private mga idol. Ah. Twink. Yan oh, mga idol. Kay lawak ng apong mga idol. Maraming kinakain na itong mga isda na ito mga idol. Hmm. Jay. Kadami mga idol, oh.
Ang kinakaya na idol, sarili sa idol.
Yan, mangunda kami ngayon mga idol. Baka sakaling kakain itong mga galunggong para may pamain naman kami ngayong pahapon. Subukan naming maglalatak ngayong hapon mga idol, ngayong paggabi. Baka kakain itong mga bigay tuna at saka mga yellowfin tuna. Tsaka yung robot natin mga idol. Twink. Yung robot natin mga idol, nagbibirada ng Black Marlin. Twink. Yan mga idol, oh. Wow, gumaba yan sa ating pirata mga idol, kaya tinapunan niya ng uh, tulingan. Kaya ngayon nagbibirada na siya mga idol. Twink.
Yun, walang tigil ang paglalabas ng mga isda ngayong hapon mga idol. Parang ayaw kumain nitong isda mga idol dahil marami silang kinakain, mga busog. Ah?
Damo daraw, di hapit mo kaon.
<laughs> Yun o, walang laman ang kanilang sampung biwas na undat. Oh, kaya gandang tingnan ng mga isdang nagtalon-talunan mga idol. Yun oh. Tutukan natin itong robot mga idol, baka sakaling ah, maliwanag kahit malayo. Ay, palayo kami mga idol. Ayan oh. Yan, abangan na naman natin yan mamaya mga idol. Palubog na ang araw mga idol. Maghapon ang ating pirata sa aribahan mga idol. Maghapon naghahanap buhay. Yon, kahit saan ka pumunta mga idol. Maraming nagsilabasang isda. Ay. Yon mga idol oh. Yon, kung baguhan ka pa lang sa aking Facebook page at saka sa aking YouTube channel mga idol, paki-like, paki-share, paki-comment at pakas at pa-subscribe mga idol. At paka paki-follow sa aming Facebook page, Kasangga Vlogger. Yan mga idol oh. Kadaming isda. Yan oh, maraming kinakain sila mga idol. Twink.
Alak ka idol oh. Nagsilabasa na sila. Kumain na kasi yung kinakatakutan nila. Kumain na kasi yung black marlin. Yan. Yon mga idol oh. Kahuli na naman itong cute itong ating isang pirata. Kahit saan idol oh. Nagsilabasan sila. Left and right sila mga idol ngayon. Hmm, tuwang-tuwa ang mga isda mga idol. Nasa unahan, sa tagiliran, sa likuran, sa kabila pa mga idol. Wow.
Ulat yan.
Ayan na sila mga idol, sinusugod na ang kanilang mga pagkaing bulinaw. Ayaw kumain sa undak mga idol dahil busog na busog ito sila. Maghapon ba naman na patalon-talon at pasunggab-sunggab sa kanilang mga kinakain mga idol. Tingnan natin ito, parang may, may huli na.
Meron man idol yun.
Wow, isang pirit mga idol. Wow, shoot the ball. Wow, talagang mga idol oh. Inay mga idol, kay ganda tingnan ng mga isda oh. Tuwang-tuwa sila sa kanilang mga kinakain mga idol oh. Yung bulinaw na maliliit mga idol, yung itim ang mata. Yung tawagin niya, dulong daw, dulong mga idol.
Napakaraming isda mga idol, oh. Yun mga idol, oh, sa unahan. Yan, op. Mabusog yan pare, marami kasi kinakain. Yun mga idol, oh. Kahit saan ka tumingin mga idol dito sa palibot ng aming bangka, talagang gipawan sila. Yan, oh. Thank. Yun, ayaw talaga kumain sa undak mga idol. Ah. Yun mga idol, palubog na yung araw mga idol. Ayaw, di pa rin humiwa tong mga isda sa katalon-talon mga idol. Marami kasi silang kinakaing bulinaw. Yan. Yon mga idol, nandito na pala yung ating pirata na yung kinain na ng bigho mga idol. Yon mga idol, oh. Hila-hila na yung black marlin tuna. Yon, nandun na mga idol. So lang nga. Yon, pwede ng pirata mga idol. Hila-hila na yung ano. Yon, ito na yung black marlin tuna mga idol, oh. Wow! Prank.
Katulad na ano, hindi ba na
Eh, atas, atas, kay atas kay may electric. Bitaw mo na, bitaw mo na yan.
Yun mga idol oh. Ito yung patalon-talon kanina mga idol.
Eh, baba. Ah. Yan pa. Ay. Kaya mo kay ku, kay yan. Yan, yan, yan.
Buntot park.
Silo mo lang.
Oh. Yon mga idol.